Nakalagay po doon na witnesses lang po ang ino-oath. Sabi niyo po ngayon sa amin, resource persons kami.
Yan ang matapang na paninindigan ni Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa kanyang kontrobersyal na paggamit ng pondo noong Setyembre. Pero dalawang buwan ang nakalipas, humarap at nanumpa si Duterte sa ikapitong pagdinig ng komite. Kasama niya ang apat na opisyal ng O V P at DepEd na dati niyang pinamumunuan matapos magbanta ang mga mambabatas na ipakokontempt nila ang mga ito kung hindi pa rin sila dadalo.
I cannot help the personnel of the Office of the Vice President if I am I have no personality to speak in that hearing. So I had to take that oath.
Simula pa lang ng pagdinig, nagkainitan na agad si Duterte at ang mga mambabatas. Yan ay matapos tanungin ni Antipolo second District Representative Romeo Acop kung sinertipika ni dating DepEd Special Disbursement Officer Edward Fajarda ang liquidation ng confidential funds ng ahensya.
Mister Chair, wala kaming kakampi dito. Walang maka-point of order para sa amin.
Representative Acop is asking our resource person, why is it that the Vice President is batting?
Yes, ma'am.
No, hindi po dapat ganon.
Kasi wala kaming kakampi dito, ma'am.
Pero
Inamin ni Fajarda na tatlong beses siyang nag-withdraw ng thirty-seven point five million pesos noong twenty twenty-three mula sa confidential funds. Personal niya raw itong winidraw at dineposito sa isang vault. Pero ayon kay Fajarda, hindi niya alam kung saan napunta ang pera. Ang security officer na si Dennis Nolasco raw ang mas nakakaalam nito. Bagay na hindi umubra sa mga mambabatas.
You have never had any interaction whatsoever with any of the recipients of the money.
Yes, Your Honor.
So you cannot verify po the truthfulness of the A Rs that you receive.
Your Honor, nagbe-base lang po ako dun sa kung, kung saan lang po talaga pwedeng igastos ka, let's say, payment of rewards, mga ganyan po.
Exactly po.
Bago mag alas tres ng hapon, sinuspinde ng komite ang pagdinig para bigyang daan ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez sa plenaryo. Dito, direktang pinasaringan ni Romualdez si Duterte matapos siyang pagbantaan na patayin sakaling may pumatay sa pangalawang pangulo.
The actions of the Vice President will go down in the annals of history like a nightmare that will haunt our people for generations. And this House will do whatever we can to protect the dignity of this institution and the one hundred million Filipinos we represent.
Una nang sinabi ni Duterte na, quote, maliciously taken out of context, end of quote, ang kanyang naging pahayag, bagay na kinukonsiderang security concern ng pamahalaan. Samantala, pinalawig ng mga mambabatas ang detention period sa Chief of Staff ni Duterte na si Zuleika Lopez ng lima pang araw. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.